Kumbaga.
I think that is imperative, no? Kasi itong midterm elections, dalawang kampo ang maglalaban dito, yung Duterte camp tsaka yung Marcos camp. Yung independent opposition, magfi-field ng mga independent candidates, mga tatlo at least, no? So, pero ang primary protagonist dito, yun silang dalawa. Ngayon, itong paglabas kasi ng ICC, sabi ko nga, either June or July yan, magiging game changer yan. Makakaapekto yan sa daloy ng 2025.
Oo.
Kasi pagka lumabas yan at lumipad sa ibang bansa si Duterte, eh guguho yung buong makinarya nila.
Mm. Mm.
Kapag nandito naman siya at magtago siya, eh hindi maganda tignan yan, di ba? Yung patago-tago rin siya.
Mm.
Kung nasa labas kasi siya, may platform pa siya, pwede siyang gamitin niya yung social media platforms to say what he wants, no? Pero ito, ganon. So, pero in both cases, hihina yung Duterte camp.
Hmm.
At magiging significant yan, yung weakness na yan in the lead up ng 2025 elections na kailangan din ma-dominate ng Marcos administration kasi historically, pag lumipas yan, yung 2025, dahan-dahan lilipat o magagravitate yung political forces doon sa llamado sa 2028 elections.
Mm.
Kanya-kanyang ano na yan, posturing yan. Kasi syempre maganda nang mauna ka dun sa ano, hopefully magiging next president, di ba? Kaysa sa pahuli-huli ka. Ganun ang historical trend.
Oo.
Kaya ano to, it's going to be a very interesting next few months for our country, but hopefully for the better. Kung mawala na yung mga Duterte sa politika ng Pilipinas, nako, giginhawa po ang buhay ng mga Pilipino. Itong Marcos administration, for the remaining 3 years, pwede na siya mag-legacy mode, wala na siyang distraction, hindi niya na pinoproteksyonan yung flock niya kasi wala na magtatangkang patalsikin siya. He can now focus dun sa pag-ayos ng bayan. Tapos in preparation sa 2028 elections, na bagong opportunity na naman sa ating bansa na paunlarin ang ating